Good morning mga kaluds. Andito ako ngayon sa kampo ng Aljamuun Camp. Dahil wala pang trabaho, lakad-lakad lang muna. Survey, survey. Nakakainip sa kwarto. Ito. Lakad-lakad. Umaga. Kaapat na araw dito. Ayan, bundok pa rin. Kampo tahimik ngayon kasi pinahinga ang generator. Mamaya pa yan bubuksan. Naka-wifi kami, pag walang generator, walang signal. Kaya lakad-lakad muna rito sa kabundukan. Magtingin-tingin. Ayun. Ayan si Kuya nagtatawag. <laughs> Ah.
Google trailer.
Ay, iba. <laughs> I-atras? Okay. Okay, atras. Ah, atras si Kuya. Gaguide ko muna. Kuya, saan papunta ba?
Sa trailer sa green green.
Ay, sa crane? Diretso lang. O, sige, sige, diretso lang. Dito ka sa akin tingin. Ang ulo. Ge, ge, ge. Ge. Sige, sige, sige. Ge, ge. Konti pa. Konti. Sige, atras, atras. Ge.
Saglit kuya, ano ba kukunin? Yung cabin?
Safety, safety.
Ah, safety.
Safety ba ilagay doon? Ganun na, ganun.
Oo, sige. Kabit mo konti rito. Getro.